So what's up? Magandang gabi sa inyong lahat mga kamanok. So once again, this is P J Vergara of Linyada ng Mamay. So this moment of time, ang ating magiging topic ngayon is all about dito sa uh, matagal ko nang sinasabi sa inyo, which is ito yung Jockey Oats. Okay? So marami pa rin ang nakukonfuse, marami pa rin ang nagtatanong, ang nagtataka, or something na uh, hindi maintindihan kung ano daw po ba ang itsura nitong Jockey Oats na to. So, bumili daw sila doon sa Agrivet, iba daw ang napabigay sa kanila. So, ngayon lilinawin natin kung ano nga ba talaga ang itsura nito para hindi kayo na nalilito. Okay, sa mga magtatanong kung saan daw po ito mabibili. So, mamaya ilalagay ko na lang po dito sa baba ng video natin. Okay? Lalabas dito sa may screen ninyo, inyo na lang pong tingnan. Okay? So, mas maganda kung dito na po kayo umorder. Kasi po, legit at sigurado po na talagang Jockey Oats yung matatanggap ninyo. Sa mga newbie dyan na gustong mag-try nitong ating Jockey Oats, yung fermented Jockey Oats, uh, sinasabi ko sa inyo, dito na po kayo mag-order uh, dito sa lalabas na product dito sa ilalim na to. Yan na po, lang, yan na po ang aking uh, maisasuggest sa inyo sapagkat uh, marami nga ang nalilito. So mga kamanok, ngayon nga pong araw na to, gabing ito, Uh, bumili ako ng Jockey Oats at ito nga po yon. So, magbababad ulit ako dahil nga naubos itong ating Jockey Oats. Okay, so nagtagal din siya ng isang buwan. So, napakatipid gamitin. At the same time, napakaganda po ng benepisyo nito sa ating mga alaga. Okay, napapansin ko mga kamanok, yung ating mga alagang mga manok na nasa T P, hindi po kaagad sila dinadapuan o kinakapitan ng anumang sakit, especially kahit malamig ang panahon, malamig ang klima. So talaga pong ano, tumataas yung kanilang immune system dahil po yan dito. Yun po napapansin ko, kahit hindi na po kayo magbigay ng uh, anumang halo ng iba't ibang vitamins, ito lang po, Jockey Oats, at saka yung inyong uh, maintenance feeds, napakaganda na po ng feedback sa katawan ng inyong mga alaga at the same time sa kanilang immune system. Hindi po sila dinadapuan kaagad ng anumang sakit. Okay? So, gaya nga ng sabi ko sa inyo kanina, lilinawin ko po sa inyo kung paano ba ito binababad at kung ano ba ang itsura nito mga kamanok. So, ito pong Jockey Oats na to, mapapansin nyo, itsura po siyang palay. Okay? Para po siyang palay, kulay dilaw din po, pero lightweight po siya. Magaan po siya mga kamanok. Okay? So, sasabihin ng iba, kamanok, alam ko na kung paano at para saan yan. Yan ay para sa pagbabawas ng timbang ng ating mga alaga. So, uh, ang paliwanag ko po dyan, ang Jockey Oats po mga kamanok, siya po yung nagbabalance ng moisture sa katawan ng ating mga alaga. Okay? Kapag po kayo ay nagbigay ng ganito, yung fermented Jockey Oats sa inyong mga alaga, right after na magbigay kayo, one month after, makikita nyo po hindi na po ganun kabibigat ang inyong mga alaga.
So gumagaan po sila at mas nagiging healthy. Okay? So tuturo ko po sa inyo ngayon kung paano ba ang tamang pagbababad ng ganitong klase ng Jockey Oats. So una, kukuha lang kayo ng lalagyan mga kamanok. At the same time, ito yung Jockey Oats. Inyo lamang po yan, simple lang naman po mga kamanok. Inyo lamang pong ilalagay dito sa lalagyan. Okay? So ilalagay nyo lang pong ganyan mga kamanok. Tapos, kung masyadong madumi or magabok, pwede nyo pong hugasan. Okay? Pero itong nabili ko, hindi po siya magabok or hindi po siya uh, maalikabok. Kaya ang gagawin ko dito mga kamanok, uh, ilalagay ko po ito sa lalagyan na ganito. Kita nyo po kalahati. So ito po ay pupunuin ko mga kamanok ng tubig. Okay? So pupunuin ko po siya ng tubig mga kamanok. At pag napuno ko po siya ng tubig hanggang dito, yun na po mga kamanok ang aking iimbak for one week. Okay? So wala po kayong gagawin, wala po kayong gagalawin o iibuin or ilalagay. So hayaan nyo lang po siyang mag-process ng fermentation. Okay? Yung taklob nito mga kamanok, pwede nyo pong ipatong lang na ganyan, okay na po. Okay? So balikan nyo po, after one week makikita nyo po yung inyo pong uh, binabad na Jockey Oats, tataba po siya. Okay? Mag-ferment po siya, aasim po siya. Pero hindi naman po siya nagkakaparasite. Kung ang inyo pong ilalagay ditong tubig is from mineral water. Okay? Distilled water, pwede po, mas maganda. Okay? Yung iba kasi nagtataka or nagtatanong, "Idol, yung aking binabad na ganyan, nagkakaroon ng parasite, nagkakaroon ng uod. So, ano bang magandang diskarte para maiwasan yon?" So, sabi ko pa, sabi ko nga po mga kamanok, distilled water or mineral water, mas maganda, goods na goods po yun dito. Okay, so po pwede nyo pong ibigay yung sabaw nitong Jockey Oats sa kanilang pagkain, mas masustansya po yun mga kamanok. Okay, kaya po yung iba, nalilito, nagtataka, nagtatampo, yung iba nagagalit. Bakit daw po ganon? Sayang lang yung binabad nila sa, uh, sa garapon. Hindi daw po nila maibigay sa kanilang mga manok dahil nga po ang baho ng amoy. So, ang bad smell. So, unang-una nga po sabihin ko po, baka po mali po yung process ninyo ng fermentation. Kaya po nangyayari ang inyong mga sinasabi. Pero gaya nga po ng ginagawa ko at kaya nga po ako gumagawa ng video ganito para mas malinawan kayo at mas maituro ng maayos ang tamang proseso. So, sa mga naiinis, sa mga nagtatampo dyan, chill lang po kayo. Wala akong Masamang uh, intensyon para sa inyong mga alaga. So ang akin dito is may share sa inyo ang magandang pamamaraan na aking ginagamit dito sa aking uh, backyard para kahit pa paano magkaroon din kayo ng idea kung gaano kaganda itong fermented Jockey Oats, okay? So gaya nga palagi na sinasabi kong paulit-ulit na ako sa mga nagtatanong dyan na hindi to alam, ilalagay ko na lang po dito sa baba ng video ito kung saan kayo po pwedeng maka-avail nito or po pwedeng makabili nito. Okay? So ayan mga kamanok ha, isinusubo ko na po sa inyo ang bawat bagay-bagay kung papaano at kung ano yung tamang uh, bilihin o tamang uh, gamitin pagdating sa inyong mga alaga. So medyo matagal na rin po akong nagbibigay ng ganitong uh, uh, pagkain or additive sa ating mga alaga at nakikita ko naman napakaganda ng uh, feedback nito pagdating sa ating mga manok. So ano pang hinihintay niyo mga kamanok, mag uh, uh, mag uh, yun, mag-avail na kayo nito. Okay, bumili na kayo nito. Nandyan lang naman sa baba yung link, nandyan lang sa baba yung mga products. So dyan na lang po kayo bumili para masigurado po natin na legit at maayos yung makukuha nyong uh, Jockey Oats. Okay? So paano mga kamanok, hanggang dito na lang po muna ang ating uh, okay, ang ating uh, topic or video. So sana makatulong ang simpleng tips na to pagdating sa inyong pagmamanok. So paano mga kamanok? Once again, this is P J Vergara of Linyada ng Mamay. See you for our next vlog. Paalam.